Okay, mga boss. Kapoy kasi tambay sa balay, walay makaon. De, muna ko na ko magluto ko bula-bula. Kuan to, boss, saging. Nilaga ko. Pero may laman to na cheese. O, tingnan, mikos-mikos ko muna. Oh. Yan na. Nilagyan ko ng konting cheese sa gitna. Sus. Ito na. Mikos-mikos pa, tuyok-tuyok. Ako magtuyok-tuyok, ibutang. Oh, yan na, dami na. Eh, unsa man ni? Huwag ipilit man. Aw, wala na eh. Oh, tingnan nyo. Dami na yan. Oh, ito pa. Mikos-mikos ko ulit, oh. Siyempre, may special technique tayo dyan. Ito, kalahat, saka mantika. Mientras tagtuyok ta mikos-mikos sa diri, ang kalaha, nagit tapod. Oh, butang kami bitsin. Para maupaw to gamay. Oh. Butang cheese gamay. Mikos-mikos. Eh, ibutang. Kuha na pod, mikos-mikos na pod. Butang na pod gamay para mikos-mikos. Oh, mikos-mikos na pod. Sige. Oh. Oh. Tuyok-tuyok gamay. Butang bitsin. Oh. Oh, butang na pod bitsin gamay. Gamitan ng teknik na. Kamot na may hugas-hugas. Sige. Oh. Sige, paspasan gutom na kayo. Sige. Ah, way kadugay na kalaha na. Kita bukal na. Lunod dayon. Oh. Wala na, bukal na. Kami tag mga mindset mindset ba? Panalagsa pod. Oh. Okay. Ano pa? Wow. Atong laton para action pagod-pagod na. Oh, tawa. Pagod-pagod na. Mikos-mikos ang gamay. Kayo kayo. Di. Pagod. Kung lami, iya po na. Pagod-pagod. Nasa lami ang pagod-pagod. Oh. Oh. Sige. Oh, gaya oy. Mikos-mikos ang tanis kalaha. Sus. Wala na. Nilagom na tanan. Wala na. Ito gaya ba? Gaya ba? Gamay ra ang ibutang mantika kay ano ay balik 5 ra mantika daw ibutang. Wala na, wala na. Pagod na dyan, wala na. Pagod na, wala na. Op, wala na.